Ang nilalaman ng ating video.
Yuk, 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 masuk yuk, masuk yuk, masuk yuk. Ayo masuk. Masuk ayo. Ayo.
Nah, ngiro nah.
Mula sa estudyanteng nahulog sa isang manhole, ang aswang na umaaligid sa isang buntis hanggang sa misteryosong ikinikilos ng babae tuwing gabi, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito nakuha ng isang CCTV camera na nagmula sa bansang China, na kung saan, ang isang estudyanteng babae na ito habang naglalakad sa isang kalye papauwi ng bahay na galing naman sa kanyang eskwelahan, ay bigla na lamang may mangyayaring hindi maganda sa kanya nang dahil lamang sa kanyang payong. Panoorin ninyong mabuti. Dahil sa hindi nakatingin ang estudyanteng babae sa kanyang dinadaanan, dahil sa inaayos nito ang kanyang payong, ay bigla na lamang itong nahulog mula sa naka-open na sewer. Makikita na wala man lamang harang o anumang warning ang nasabing manhole at iniwan na lamang itong nakatiwangwang. Bilang mamamayan naman ay kailangan din nating maging mapanuri lalo na sa ating dinaraanan upang hindi sapitin ang ganitong kapahamakan. Mabuti na lamang at agad may dumaang mga tao kaya naiahon agad ang babae at walang anumang pinsala ang nangyari sa kanya. Si Mae Gabales na nakatira dito sa Pilipinas, ay ibinahagi ang kanyang karanasan sa pamamagitan ng pag-upload ng kanyang video sa TikTok account ng hinggil sa kababalaghan na kanyang naranasan nang siya ay buntis pa lamang ilang taon na ang nakakalipas. Noong una ay normal lamang ang lahat, subalit nagsimula ang karanasan niya nang makarinig siya ng nakakakilabot na ingay na nagmumula lamang sa labas ng kanilang bahay. Isang gabi, mga alas 12 ng hating gabi, ay nagising na lamang siya dahil sa nakakatakot na ingay na animoy umaaligid sa labas ng kanilang bahay.
Hindi naman makatulog na si May dahil sa kanyang mga nakakakilabot na naririnig sa paligid. Kaya naman inantay na lamang niya itong huminto at inabot na siya ng madaling araw bago ito nawala. Nang sumunod na gabi naman, ay muli siyang nagising dahil bumalik muli ang nasabing nilalang na tila ba isang baboy ang tunog nito. Subalit ang nakakatakot na pangyayari ay lalong tumitindi, nang tila ba ang nasabing nilalang ay papalapit ng papalapit sa kanilang bahay.
Ma, dungog ka? Tay na oy. Na, ang iro na. Lain na oy kay baboy. Lain kay baboy. Na, basta ang iro.
Ayon pa kay May, simula nang nagbuntis siya, ay nagsimula nang umaligid ang hinihinala nilang isang aswang na tiktik. Ang iba naman ay nagsasabing isa itong wakwak na umaaligid sa paligid ng kanilang bahay. Ang tiktik ay isang Filipino supernatural folklore. Ito ay isang uri ng aswang na kadalasan ay mga buntis ang binibiktima. May kakayahan ang tiktik na magpahaba ng dila upang kuhanin at kainin ang sanggol na nasa loob ng sinapupunan ng isang buntis. Ang wakwak naman ay isang uri ng aswang na may kakayahang lumipad na tila ba isang ibon. Ang wakwak din ay may kakayahang mag-transform bilang isang itim na ibon. Ito rin ay may napakahabang kuko at maihahalintulad ang pakpak nito sa isang paniki. Ang sinumang mabiktima ng aswang na wakwak ay kinakain ang laman. Samantala sinusubukan din ng nasabing aswang na buksan ang kanilang pintuan at bintana upang makapasok sa kanilang bahay.
Ayon pa kay May, ang nasabing aswang ay umiingit na tila ba isang baboy. Subalit ayon kay May, wala naman silang alagang baboy maging ang kanilang mga kapitbahay. Pinakita din ni May sa kanyang follow-up video ang paligid ng kanilang bahay maging ang katabi nilang paaralan at mga bahay ng kanilang kapitbahay, patunay lamang na wala silang alagang baboy at sa paligid nila. Ang nasabing aswang ay halos gabi-gabing umaaligid sa bahay nila May. Ito ay natigil lamang nang ipinanganak na niya ang kanyang ipinagbubuntis. Isa nga bang tiktik o wakwak ang naririnig ni May na umaaligid sa kanilang bahay nang siya ay buntis pa lamang? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Kipranaliwo ng bansang Indonesia. Habang mahimbing na natutulog ang lalaking ito, ay bigla na lamang itong nagising dahil sa lakas ng iyak ng isang bata. Kaya naman agad siyang bumangon upang tingnan kung saan nagmumula ang iyak na iyon. Sa kanyang paglabas ng gate dito ay nakita niya ang pinagmumula ng bata na nakaupo at umiiyak sa labas at katapat ng kanilang bakuran. Sinubukan niyang kausapin ang nasabing bata subalit hindi ito nagre-respond, at eto ang sumunod na nangyari. Panoorin ninyong mabuti.
Ngapain? Kok nangis di sini? Kamu siapa? Eh. Eh. Nggak tahu. Eh. Kenapa? Kok makin kencang sih? Eh. Eh, ngapain malam-malam? Dua lu ini. Eh. Eh, siapa? Siapa? Eh. Eh. Eh, hujan lu ini. Yuk, yuk, masuk yuk. Eh, siapa ini? Hei. Kenapa? Yuk, yuk, masuk yuk. Kena hujan nanti, kena hujan. Yuk, kena hujan yuk. Eh. Ayo, yuk, yuk, yuk. Kena hujan nanti. Hei. Yuk, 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 masuk yuk, masuk yuk, masuk yuk. Ayo masuk. Masuk, ayo. Ayo. Kenapa? Kamu kenapa? Astagfirullahaladzim.
Viral ang video na ito sa TikTok na may milyon-milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan, ang isang Mexican singer na ito na may pangalan na Kenia, habang nagla-live concert ay napukaw nito ang atensyon ng kanyang mga tagahanga gayon din sa mga viewers ng internet, ang hinggil sa sinasabing misteryosong paglipat ng microphone nito mula sa kaliwang kamay papunta sa kanyang kanan. Ang paglipat ng mikropono sa kanyang kabilang kamay ay hindi visible sa camera. Ito ay basta na lamang nalipat sa kanyang kanang kamay. Pagmasdan ninyong mabuti. Matapos naman itong mag-viral sa internet, ay agad itong pinagdebatihan at inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. May nagsasabing isa itong glitch in the matrix. May nagsasabi din naman na maaaring resulta lamang ito ng optical illusion. Kayo, ano naman ang inyong napansin kung papaanong nalipat ang mikropono mula sa kaliwa papunta sa kanyang kanan na kamay? Isa nga ba itong glitch in the matrix o isang optical illusion lamang? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang misteryosong video namang ito ay kuha ng isang CCTV camera, na kung saan, maraming mga viewers ang nagulat at naintriga sa kanilang napanood. Makikita sa video ang isang babae na nakatulog at nakahiga sa isang sofa, subalit bigla na lamang itong gumalaw ng kakaiba at hindi maipaliwanag na movement. Habang mahimbing ang tulog, ang babae ay lalong gumagalaw ng kakaiba at ito ay hindi normal na tipikal na galaw para sa isang natutulog. Tila ba ang babaeng ito ay nakokontrol ng isang hindi nakikitang force o nilalang? Panoorin ninyong mabuti.
Matapos naman itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon, samantalang ang iba naman ay na-curious. May nagsasabi na isa itong supernatural na pangyayari na marahil kagagawa ng isang hindi nakikitang nilalang. Ang iba naman ay sinasabing baka nananaginip lamang ang babae at ang iba naman ay nagsasabing for entertainment purpose only ang video na ito. Kaya naman magpa hanggang sa ngayon ay nananatili pa rin itong misteryoso at mas maraming katanungan kaysa sa kasagutan. Kayo na ang bahalang humusga. Ang viral video namang ito ay nagmula sa Mexican hip-hop group na may YouTube channel na El Cartel de Santa TV, na kung saan, matapos mapanood ng kanyang tagahanga maging ng mga internet viewers ang ginawa nilang music video, ay agad itong inulan ng komento hinggil sa nakita nilang aparisyon mula sa kanilang video. Pagmasdan ninyong mabuti. Nakita nyo ba yun? Makikita sa video ang biglang pagsulpot ng isang translucent figure mula sa harapan ng kanilang sasakyan. Makalipas lamang din ang ilang sandali ay naglaho na rin ito na parang bula. Maraming mga viewers ang nagkokomento na aksidenteng nakuhanan ng kanilang camera ang isang kababalaghan o isang aparisyon ng isang tunay na multo habang nagsushooting sila ng isang music video.
Ang video namang ito ay nagmula sa Reddit username na Edgy Christian Dom. Habang nag-e-explore si Edgy kasama ang kanyang girlfriend sa isang abandonadong mental asylum na matatagpuan sa Baltimore, Maryland ng bansang Amerika, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
I almost hit that. Yo, this fucking place is crazy, bro. Oh, moms.
Babe.
What?
Where are you going?
I swear I just seen something.
Don't start that. Babe! Yo, what the fuck?
Bro, what the
You're lying. You gotta be lying.
Nang biglang iniliko niya ang kanyang camera mula sa isang lugar ng bahay, tiyempo namang may nahagip ang kanyang camera ng isang dark figure na mabilis na pumasok sa isang pintuan. Nang agad nilang pinuntahan ang room na ito ay wala naman silang nakita. Hindi naman kiniklaim ni Edgy Christian Dom na isa itong paranormal activity o supernatural. Ayon pa sa kanya, maaaring isa lamang itong homeless na tao na maaaring tumira na sa abandonadong building na ito. Subalit marami ang nagtatanong na, kung isa lamang itong tao, saan ito nagpunta at bakit bigla na lamang itong naglaho na parang bula na segundo lamang halos ang pagitan nila nang sinundan nila ito kaagad. Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.